May langaw na. Kala ko kung ano. Mm. Heron. Mm. Ba, ano ka kinamatay niyan? Kawawa po oh. Heron. Bihira pong ano yung ganyan eh. Ba't siya dyan inabot? Mm. Ilang days na kaya yan oh. Hindi pa naman po agnas oh. Buhay pa ba? Pero dapat na may aalis kung buhay ano. Ba't naman may langaw na? Kawawa po. Ayun, tara po. Katara may titingin ng pako din sa labak. Oh. Una itim una. Tuloy lakad. Yung pong ibang mga napanguha po natin, stock na rin po natin, oh. Stock na. Sa area number one. Tulad po nito, mga pako. Ang ating tatargetin.
Ah, gaganda na naman ang pako oh. Pako po uli ang ating target ngayon. Dini sa gilid-gilid na rin ilog. Uh. Malagyan naman ng itlog. Lagi na nakagata. Mm. Tayo po'y halos bumabalik dito eh, pagka nanggugulay. Tukoy na rin po ang pamulpugan. Oho. Tukoy na natin. Mm. Dito po'y bibihira na po tayo. Parang tayo lang lagi ay. Mm. Kabilaan po, tayo nga po'y halos hindi na nakakapanguha diyan. Oh. Laging dito lang sa side na aray. Eh! Eh!
Doon pa po tayo sa kabila. Kahit po mga laing, oh, ay fresh na fresh.
Balita ko'y mayroon ka ng iba. Kung ako ang tatanungin ay okay lang. Na na ng buhay natin ay simple lang. Sumulat ako para sabihin minamahal kita. Di kita sinisisi sa iyong ginawa. Kasalanan ko ang lahat. Mapaglaro ako noon at di nagtapat. Paalam, ana, kumusta ka na ba? Balita ko'y mayroon ka ng iba. Ya, sumama na naman po ang panahon. Di talaga tayo bagay para sa isa't isa. Na ng buhay natin ay simple lang. Yun, meron na po ang ating gulay. Ano itim? Hmm, tara. Dali. Dami pa ay oh. Maibabaw, mailalim. Hmm. Ah. Nangyari dito oh. Ibon na ho.
Nilalangaw na. Heron po. May langaw na. Kala ko kung ano. Mm. Heron. Mm. Ba, nakakinamatay niyan? Kawawa po oh. Heron. Bihira pong ano yung ganyan eh. Ba't siya dyan inabot? Mm. Ilang days na kaya yan oh. Hindi pa naman po agnas oh. Buhay pa ba? Pero dapat na may aalis kung buhay ano. Ba't naman may langaw na? Kawawa po. Parang nakibo pa. Nakibo ka pa ba? Pero hindi na. Mm. Eh hindi na po. Itim! Psst, huwag pakalma niyan. Kawawa po. Mm. May langaw na. Diyan na ho inabot. Ako nga ho nagulat oh. Uhugas tayo ng kamay. Baka may ano pa yan eh. Itim, huwag pakalma niyan. Kawawa ho yung ibon. Mm. Diyan na inabot oh. Ba't kaya? Bihira hong maano yung ganyan eh. Ibig ko sabihin eh bihira. Yan po yung malalakas. Yan pong ganyan. Ayon po sa pagkakaunawa ko ano. Yan ay ibon na pinaka malalayong maglakbay oh. Yan ho tumatawid pa. Galing po ibang bansa yan. Yung na ano po ba yung napanood ko. Parang galing, basta iba't ibang bansa po pinupuntahan na yan. Sila ay lutang sa tubig ay. Kumbaga bumababa sila sa tubig. Pagka yung ano, tapos tumataas na ho uli. Yan, sila yung mga ibon na napakatatatag. Ay bakit yung gayaan? Siguro dito na rin kaya pinanganak yan.
At saka po sila, dumarami dito ay pag kayo gan- ganitong buwan. Ah, November, December, January to February. Gawa ho ng sa ibang bansa ay malamig, yung nagyeyelo. Ay di na uh, iskapo sila dito. Oh, yan oh. Kawawa naman oh. Baka inabot ng pagod na pero eh, eh. Eh sa talambuhay ko po ay ako'y eh, pailan kaya? Padalawang beses pala ako nakakita ho ng ganyan. Mm. Parang kagahapon lang eh. Mm. Puting-puti pa man din yan po'y tagak. Ayan po, na-spot natin yan. Dini sa pakuan. Buti nga ho, napansin natin. Ayun, ito na po pala yung ating mga napanguha pati. Oh. Napako. Yan, tuloy uwi na po tayo. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Kawawa naman po yung ibon. Yan, ingat po ang lahat. Paalam po. Bye.